Noong July 1971, sa kasagsagan ng Cold War sa pagitan ng US at Soviet Union, ay dumating sa bansang Pakistan ang National Security Advisor ng US na si Henry Kissinger para makipag-usap sa mga leaders ng Pakistan. Pero lingid sa kaalaman ng lahat ay may ibang rason pala kung bakit andon si Kissinger, kung saan nagsinungaling pa ito sa media na bigla daw sumakit ang kanyang tiyan at nag-iba ang kanyang pakiramdam. Kaya alas 3 ng madaling araw ay personal itong pinagmaneho ng isang Pakistani diplomat papunta sa airport kung saan naghihintay sa kanila ang isang eroplano na puno ng mga Chinese officials para dalhin si Kissinger sa syudad ng Beijing sa tulong ng Pakistan para sa kanyang tunay na misyon ang makipagpulong kay Mao Zedong, ang chairman ng People's Republic of China. Ito ang kwento ng pagsisimula ng relasyon ng Pakistan at China at kung bakit napakatibay ng kanilang pagsasama na hanggang sa ngayon ay patuloy ang kanilang mahigpit na ugnayan sa isa't isa.
Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell icon para sa mga susunod na kwento dito sa AbbysethTV.
Ang China at ang Indian subcontinent o ang dalawang higanteng bansa na may higante ring populasyon ay pareho ring napakayaman sa kasaysayan at kultura, kung saan sa paniniwala ng iba ay paniguradong palagi rin itong nagkakabanggaan o nagkakagirian noon pa. Pero hindi ito ang totoo, kundi walang naisulat na kasaysayan na minsan ang nagkagirian ang ancient China at ancient India dahil ito sa napakalaking harang or pader na namamagitan sa dalawang higanting bansa, ang Himalayas, except noong 1962 na digmaan ang modern-day India at modern-day China. Kaya naman konti lang ang mga exchanges or ugnayan sa pagitan ng subcontinent at China. Kumbaga konti lang ang alam ng magkabilang panig sa isa't isa, kung saan karamihan doon ay galing pa sa Silk Road. Ito ay isang ancient trade route na konektado sa Eurasia hanggang East Asia na naging napaka-importanteng stopover ang Pakistan na dating parte ng India para sa ruta ng kalakal papuntang China.
Sa pagtakbo ng panahon ay nagkaroon na ng mga teknolohiya tulad ng railways, telegrama, telepono, mga flights ng eroplano na dahilan sa pagkakamabutihan ng China at Pakistan na nagsimula noong 20th century kung saan noong 1949 ay nanalo sa Chinese Civil War ang mga komunista sa China at idineklara ng pinuno nitong si Mao Zedong ang People's Republic of China na agad namang nirecognize ng lahat ng mga komunistang bansa at ang pinakaunang bansang hindi komunista na nag-recognize sa PRC or China ay ang India. Di katagalan ay sumunod naman ang Pakistan noong 1950 na recognize ng Pakistan ang Communist China. Ito ang pinakaunang Muslim na bansa na nag-recognize sa China. Sa puntong iyon ay inaalam pa ng Islamabad ang tamang polisiya nila para sa mga Chino. Kaya ang pinakaunang Prime Minister ng Pakistan na si Liaquat Ali Khan ay gusto ang ideyang non-alignment sa China dahil sa kanyang sinabi na hindi raw interesado ang Pakistan sa ideological conflicts. Kaya una nitong itinatag ang ugnayan nila sa Soviet Union at pagkatapos ay nirecognize ng Pakistan ang China, ngunit pinatay si Liaquat Ali Khan noong 1951. Kaya naman hindi natuloy ang konkretong ugnayan o ang non-alignment ng China at Pakistan. Pero sa kalagitnaan ng 1950s ay biglang nagbago ang lahat sa Pakistan dahil sa weak or mahinang civilian leaders ng Islamabad, kaya naman pinalitan ito ng kanilang militar, kung saan mas inilapit ng mga general ang Islamabad sa West at pumirma sila ng dalawang military pact sa US noong 1954 na tinawag nilang SEATO o ang Southeast Asia Treaty Organization at noong 1955 naman ay ang CENTO or Central Treaty Organization. Simula noon ay naging military ally na ng Western countries ang Pakistan, kung saan ito ay isang malaking threat para sa China. Pero kung tutuusin ay kaalyado naman noon ng Soviet Union ang Beijing. Pero lahat ng ito ay nagbago noong 1960s nang tumiwalag ang China sa Soviet Union dahil sa kanilang border issue sa Manchuria sa northern China. Dagdag pa nito ay nababahala ang Moscow na baka i-challenge ng China ang kanilang leadership sa Communist Bloc. Kaya naman naghiwalay ang dalawang panig na mas kilala sa tawag na Sino-Soviet Split. Dahil doon ay nagbigay ito ng window sa Pakistan. Sa puntong ding iyon, ang Beijing ay hindi pa gaanong solid ang gobyerno dahil ilang taon pa lang itong naitatag. Kaya naman inalalayan ito ng Pakistan at pinakilala sa iba't ibang mga kaalyado ng Pakistan gaya ng US sa West, Saudi Arabia at sa West Asia. Iyon ang pinakaunang malaking realignment na naganap sa panahong iyon.
Pero biglang sumiklab ang Sino-Indian War noong 1962 kung saan tinalo ng China ang India sa digmaan sa Himalayas dahil sa mga panahong yon ay mahina pa ang puwersang militar ng India. Kaya naman mas tumibay pa ang relasyon ng China at Pakistan dahil nagkaroon ng Beijing at Islamabad ng parehong kalaban dahil mortal na kaaway ng Pakistan ang India kahit pa man naiisang lahi lang sila at nagkakaiba lang sa paniniwala o relihiyon. Matapos ang digmaan sa pagitan ng China at India ay gumawa ng isang kasunduan ng China at Pakistan na tinawag nilang Sino-Pak Agreement na kanilang pinirmahan noong March 2, 1963, kung saan ito isang illegal land swap dahil ayon sa kanilang napagkasunduan ay isusuko ng China ang halos 2,000 square kilometers ng lupa o teritoryo sa northern Pakistan. Kapalit nito ay nirecognize ng Pakistan ang pag-angkin ng China sa parte ng Kashmir at Ladakh na parte ng lupa o teritoryo ng India. Makalipas ang 2 taon noong 1965 ay sumiklab ang digmaan sa pagitan ng India at Pakistan dahil sa paniniwala ng Pakistan na mahina ang puwersa ng India matapos itong matalo ng China sa digmaan noong 1962. Kaya naman inisip ng mga Pakistani na yun na ang tamang panahon para umatake sa India na sinuportahan naman kaagad ng China ang Pakistan, kung saan lantarang pumanig ang Beijing sa gobyerno ng Pakistan. Inakusahan nila ang India na siyang agresor sa rehiyon na ikinabahala ng India dahil baka magbukas ng second front ang mga Chino sa bahaging norte ng India. Kaya naman biglang pumasok sa eksena ang United Nations at puwersahang tinapos ang digmaan kahit pa man na sa panahong yon na nag-intervene ang UN ay nananalo na ang India sa bakbakan laban sa Pakistan. Pero hindi sinuportahan ng US sa digmaan ng Pakistan. Sa katunayan, nag-impose pa ng embargo ang US sa Pakistan para mapilitan itong itigil ang labanan. Ngunit ang China ay all-in sa digmaang yon. Kaya napagtanto ng Pakistan na talagang hinding-hindi sila iiwan ng China sa digmaan na siya ring nagbigay ng duda sa mga Pakistani sa US dahil kahit may opisyal silang kasunduan or treaty, ay bigla silang iniwan sa ere ng mga Amerkano. At hindi lang yon, sinuportahan pa ng China ang posisyon ng Pakistan sa dispute nito sa India sa Kashmir at ang kapalit ay ang Pakistan na magiging tulay para magkaroon ng ugnayang muli ang US at China dahil sa mga panahong yon ay lumalalim na rin ang ugnayan ng India at Soviet Union.
Kaya nang sumiklab muli ang digmaan sa pagitan ng India at Pakistan noong 1971 ay sinuportahan na ng US at China ang Pakistan. Kahit ang Washington ay hinimok ang China para mag-intervene militarily, pero sa hindi malamang dahilan ay hindi pumayag ang Beijing. Pero nanalo sa digmaan ang India sa tulong ng Soviet Union sa pamumuno ng Indian Prime Minister na si Indira Gandhi. Na-liberate pa ang East Pakistan at naging bagong bansa ang Bangladesh, kung saan sa panahong ding yon ay sinimulan kaagad ng India ang pagdi-develop ng nuclear weapons dahil sa threat ng US-backed Pakistan at China. Bilang tugon naman ng Pakistan sa India ay sinubukan rin ng Pakistan na gumawa ng sarili nilang nuclear weapons na siyang tinulungan naman ng China. Noong 1982, isang Pakistani plane ang lumipad mula sa Urumqi, China na may kargang mga ingredients para sa paglikha ng bombang nuklear. 5 kahon ng stainless steel ng weapons grade uranium na may timbang na halos 50 kilo at meron pa itong blueprint na kasama kung paano gumawa at buuin ng bombang nuklear na tinanggap naman kaagad ng Pakistan. Sa madaling salita ay tinulungan ng China na bumuo ng weapons of mass destruction ang Pakistan ng walang kahirap-hirap para pagtulungan nila ang India na ayon pa sa mga Indiano ay baka pinaplano ng Pakistan at China na paghatian ang buong India. Kaya noong 1990s ay sinimula na itong buuhin ng Pakistan. Nakagawa sila ng 7 hanggang 12 warheads at syempre hindi ito inamin ng China, pati na rin ng US na alam kung ano ang nangyayari dahil noong 1980s ay kinakailangan ng Washington ng tulong ng Pakistan sa Afghanistan. Kaya naman pinayagan nila ang China na tulungan ang Islamabad. Kaya ngayon ang relasyon ng China at Pakistan ay walang katulad dahil sa napakalaking utang na loob ng Pakistan sa China. Dahil alam ng Pakistan na hindi nila matatalo ang India militarily o kahit sa ekonomiya. Kaya naman nakadepende ang Islamabad sa tagagarantiya ng kanilang seguridad ng kanilang padrino or ninong, ang China. Sa unang dekada matapos ang partition ng India ay pinili ng Pakistan ang US na sinabayan rin naman ng mga Amerkano. Kung tutuusin, mas malapit ang India sa Soviet Union, kaya naman ang pagtulong ng US sa Pakistan ay talagang may kabuluhan para sa kanila. Pero nang bumagsak ang Soviet Union at natapos ang Cold War, ay biglang nagbago ang equation. Mas napalapit ang Amerika sa India, kaya naman kinakailangan na ng Pakistan na maghanap ng bagong padrino or ninong na isang bansa na parehong may galit at puot sa India na wala nang iba kundi ang China.
Kaya pinalitan kaagad ng Pakistan ang US sa China bilang isang top arms supplier ng Pakistan tulad ng mga warships, missiles, fighter jets at kahit ano pa mang kagamitang pangdigma ay binigay ng China sa Pakistan. At ano nga ba ang nakukuha ng China rito? Isang low-cost deterrent na nag-invest ang China ng $60 billion sa Pakistan na kung papakinggan ay isang malaking halaga na ang perang ito. Lalo na karamihan sa mga projects ay hindi pa naisasagawa. Pero itong investment na ito ay hindi lamang pinansyal, ito ay strategic. Para sa halagang $60 billion ay kaya nang i-irritate or inisin ng China ang India na baka kumagat sa kanilang mga patibong at una itong umatake sa China dahil sa paniniwala ng mga Chino ay kayang-kaya pa rin nilang taluning muli sa digmaan ng mga Indiano. Pero malaki na ang ipinagbago ng India ngayon kesa noon. O kaya naman magbubukas ng pangalawang front kung sakaling sisiklab muli ang hidwaan. Kaya mula sa pananaw na yon, maganda ang investment ng mga Chino sa Pakistan. At higit sa lahat ay good real estate na rin naman ang Pakistan. Ito ay may mahabang border sa Iran at meron itong direct access sa Indian Ocean. Kaya para sa Beijing ay walang lugi sa kanilang investment sa Pakistan. Pero ang hindi nakalkula ng China ay ang kakayahan ng Pakistan na mag-self-destruct para magwaldas ng pera at impluwensya na baka maging rason sa pagkasira ng kanilang relasyon. Pero kahit ganoon pa man ay wala pa rin nakakaalam sa hinaharap at kung patuloy pa rin bang titiisin ng Beijing ang sitwasyon ngayon sa Pakistan. Hanggang dito na lang muna at huwag kalimutang mag-subscribe dito sa AbbysethTV para sa mga susunod na kwento. Maraming salamat sa panunood.